Guys, andito na kami sa seminaryo. Diyan nami sa seminaryo, guys. Kay gi-invite me og birthday og bunyag sa akong igagaw. So karon di ami karon dire. Sa wakas nakabalik jud tang ugsod ngari sa among natubuan ng seminaryo. Babag-o na gyud ang seminaryo ay nag-usab na usab gyud ang seminaryo, dako kay kausaban ang seminaryo. Ang among play ground ting gamay dahan nanay ba kani bag-o na sad ni siya nga building. Usab gyud siya, guys.